Kumikitang aqua-negosyo ba ang hanap ninyo? Matutulungan kayo ng N F R D I. Ang N F R D I o National Fisheries Research and Development Institute ay isang kalakip na ahensya ng Department of Agriculture na naatasang magsagawa ng mga pananaliksik para sa pangisdaan. Ang misyon ng N F R D I ay lumikha ng mga siyentipikong kaalaman at teknolohiya na tumutugon sa mga pangangailangan ng sektor ng pangisdaan. Kabilang sa mga layunin ng N F R D I ay ang mapataas ang ani at kita ng mga fisherfolk, iangat at gawing kompetitibo ang industriya ng pangisdaan ng bansa, at tulungan ang fisheries schools, mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor na magamit ang mga teknolohiya ng lubusan. Isa sa mga programa ng National Fisheries Research and Development Institute ay ang A B S T B I.
Ang A B S T B I is a Aqua Business School Technology Business Incubation Program of N F R D I. It was established in twenty twenty-two, wherein the freshwater, marine, brackish water, and the fisheries biotechnology, the four national centers of N F R D I are involved. So the A B S T B I program established by, uh, N F R D I served as a venue for education, training, extension, research for development, and, uh, business entrepreneurship of mature technologies na na-develop or improved by N F R D I.
Ang N F R D I ay mayroong nine mature technologies with eighteen packages of technologies at seventy incubatees.
Bilang incubatee, uh, we provide them with, uh, inputs, yung mga agricultural inputs like the fingerlings, the net cages, the, uh, bamboos, basta lahat ng kailangan nila to set up their culture system. At the same time, of course, before that, we provide them with training, uh, and coaching, mentoring for the whole duration of the, uh, cycle. And then, uh, after that, we also provide them lectures or trainings on entrepreneurship. So we also teach them on how they, uh, market their produce and where to market, and to link them to the different, uh, marketing, uh, uh, outlets, and to link them with other, uh, uh, supply chain of the, uh, commodity.
Yung incubatee is the same din ng mga cooperators, pero this time with the program, we use the word incubatees kasi para siyang ini-incubate dito sa N F R D I. Tinutulungan natin sila from the very start until the end hanggang maipagpatuloy nila yung technology na na-introduce namin at magtuloy-tuloy na ma-commercialize yung kanilang business.
Isa sa mga kumikitang aqua-negosyo na kabilang sa packages of technologies ng National Fisheries Research and Development Institute ay ang ornamental fish breeding and production na sinusulong ng Freshwater Fisheries Research and Development Center o F F R D C na matatagpuan sa Taal, Batangas.
Yung ornamental fish kasi isang mga magandang negosyo siya, no? Aquabiz kasi uh, maliit lang ang space pero uh, pwede siyang magkaroon ka ng malaking income. And then, uh, hindi mo kailangan ng malaking capital investment, thirty thousand pesos hanggang fifty thousand pesos. Pwede ka na mag, ano, may mag, uh, mag-start, no? And then market-wise, maganda yung market nito kasi marami yung mga interested ngayon ng mga nag-hobby eh.
Ang F F R D C ay nagkaroon ng labing apat na incubatees o cooperators. Marami na sa kanila ang matagumpay sa pag-o-ornamental fish breeding and production. Ito si Ginoong Johnny Manalo ng San Luis, Batangas. Siya ay nagretiro ng maaga at pumasok sa pangangalakal ng mga palamuting isda sa local market at trade fairs. Mula pa noong late nineteen nineties, kumukuha na si Ka Johnny ng binibentang ornamental fish mula sa F F R D C. Siya ay kinumbinsi ng F F R D C na pasukin ang pagbibreed at pagpaparami ng mga palamuting isda na kanyang sinimulan noong twenty twenty. Siya ay pinagkalooban ng F F R D C ng ornamental fish breeders bilang suporta. Noong twenty twenty-two, si Ka Johnny ay naging cooperator ng A B S T B I on Ornamental Fish Technology.
Nagbigay sila ng yero, nagbigay sila ng hollow block, simento, mga ornamental fish, technical support. Yun ang naibigay din ng, ng N F R D I.
Pinagpapatuloy ni Ka Johnny ang pagpaparami at pangangalakal ng mga palamuting isda.
Basta inalagaan mo, nakapokus ka, bigay ng bigay siya ng anak, de, harvest ka na lang harvest. Noong medyo mayroong karagdagang pera na ako, ang ginawa ko ay kumuha ko ng tagatinda. So yung tagatinda ko, mga apat.
Ganyan, ah, nag-income ako noon ng halos, ah, nagdadalawang libo. At the same time, natutulungan ko yung kwan, yung mga nagtitinda. In fact, yung to tell you honestly, yung tagapagtinda ko, nakapagpatapos din ng mga pag-aaral. Ngayon, ang pinakamaganda nito, yung limang anak ko. Ang yung pinakamagandang impact niyan, napagtapos ko lahat. Ang panganay ko, yun, electrical engineer, nasa Singapore. Pangalawa ko, ah, physical therapist. Pangatlo, yung architecture. Pang-apat, yung kapapasa kong architecture din. Panlima, itong katatapos ng sa, ah, cruise line operation.
Sa kanyang bakuran sa Tanauan, Batangas, si Ginoong Dennis Manaig ay mayroong ornamental fish production. Nagpaparami siya ng fighting fish, platy, swordtail, angelfish, danio at guppy. Siya rin ay nangangalakal ng mga palamuting isda. Ang kanyang merkado ay pet shops at mga individual. Kabilang si Ka Dennis sa cooperators ng A B S T B I on Ornamental Fish Technology noong twenty twenty-two.
Ang mga natanggap kong gamit na bigay nila ay yung isang rolyong tolda, yung P P pad na yung parang ginagamit kong divider sa paggagawa ng fish pan, at saka yung round bar na bakal. Nabigyan kami ng training, kami mga kasamahan, mga asosasyon namin. Malaki ang naibigay na tulong ng N F R D I dahil dati ang fish pan ko kalahati, ngayon parang nadagdagan pa ng kalahati. Tsaka nadagdagan pa ang pag-produce ko ng isda. Tsaka yun, lumalaki rin ang kita.
Isa pang backyard raiser at cooperator ng A B S T B I on Ornamental Fish Technology sa Tanauan, Batangas ay si Ginoong Hilario Tireble na may sixty square meter area para sa ornamental fish production. Meron siyang molly, swordtail, fighting fish at flower horn.
Ang mga binigay ho sa amin ng grupo ng N F R D I ay tulad ho ng samento, mga aquarium, mga yero, kahoy, pati ho nga yung isda, eh kami ho nabibigyan ng mga breeder. Ayan. May mga training din nga ho. Base ho sa aking naranasan ay napakalaki ho naging tulong. Gawa nga ho ng unang-una sa aming pangkabuhayan. Gumanda-ganda nga ho ang pagkita, amin naman ho napapalago, ay napakalaki ng tulong sa aking pamilya.
Nagkaroon nga kami ng grupo ngayon. Gusto rin ho nila na maka pag, uh, palago ng pagpapais ng isdaan. Yan po naman mga <clears throat> mga interesado na nagnanais uh, mag, uh, mag-alaga rin ng ganitong klase ng mga palamuting isda, ay base sa aking karanasan, ito ay napakagandang pagkakitaan.
Patuloy na sinusulong ng N F R D I F F R D C ang ornamental fish breeding and production sa pamamagitan ng A B S T B I.
This year, ang ginagawa ng N F R D I ay pipili ng among yung sa mga incubators namin, pipili ng ilan na qualified na gagawin siyang parang uh, uh, farm school, no? Farm school. So, yung mismong mga incubators natin, sila yung ititrain para sila naman yung maging trainer, no? Tapos yung area nila, sila naman yung magiging uh, area for uh, training, no? Pinapangarap ng N F R D I, lalo na na makapag-export tayo sa uh, ano ng ornamental fish. For those interested po sa pag-ornamental po, uh, maaari niyo po kaming kontakin sa aming website sa n f r d i dot d a dot gov dot p h. No? Meron din po kaming Twitter tsaka YouTube account. No? Kung meron po kayong mga request for uh, trainings or request o mga inquiries, ay don't hesitate po na ma-communicate through email or through phone.